Pare Tips ni na Parekoy. Mga praktikal na aral para sa lalaking gaya mo. Kasama sina Jerry at Benji. Parekoy!
Magandang araw mga Marikoy at Parikoy!
Magandang araw, mga Marikoy at Parekoy! Oy, kumusta na kayo mga Marikoy at Parekoy?
Yes! Kumusta na? Hatid namin ngayon ang ilang tips upang tumagal sa mahabang panahon ang bubungan ng bahay ninyo.
Tama! Luma o bago man ang inyong bubungan, kailangan itong i-maintain para tumagal dahil malaking gastos yan kung dapat nang palitan.
Yun! Ito ang unang tip. Linisin ang gutters.
Bakbak na pintura at laging basa ang kadalasang bunga ng baradong gutter.
Minsan, nakakaabot hanggang bubungan ang tubig, kaya doon na pwedeng magsimula ang sira.
Maganda na itakda ang paglilinis ng gutter tuwing magpapalit ang panahon. Halimbawa, pagkatapos ng tag-ulan o tag-init.
Ilang oras din ang kakainin kapag ikaw ang maglilinis gamit ang hagdan. Depende sa laki ng inyong bahay. Pero pwede mo rin naman itong ibayad o umupa ka ng ibang profesional na gumagawa nito.
Kapag maraming puno sa inyong lugar, tiyak na mapupuno ng tuyong dahon ang gutter at bubong.
Kapag hindi ito inalis agad, makakatrap ito ng moisture at kalaunan, mabubulok ang mga ito na pagsisimula ng pamamasa ng iyong bubong. O kaya nga, mas matindi pa, tutubuan na ito ng damo.
Sa pag-alis ng mga tuyong dahon, pwede kang gumamit ng blower. Ngunit pag ganito, kailangan mo talagang akyatin ang inyong bubungan.
Kapag masyado namang basa ang mga dahon at makapal na, kailangan mo muna itong bombahin ng tubig gamit ang hose.
Sa mga kababayan nating nakatira sa ibang bansa, shingles ang karaniwang material ng kanilang bubungan kaya pwede itong lumutin.
Kaunting chlorine naman o detergent na inahalo sa tubig ang mabisang panlaban sa lumot.
Samantala, tagpasin ang mga sanga ng puno na nakadikit sa inyong bubungan.
Malakas kasi itong makasira ng bubungan kapag pinabayaang yumabong.
Dapat 10 metro ang layo ng sanga sa bubong para hindi rin ito maging tulay ng mga hayop sa paligid-ligid.
Humingi ka ng tulong ng isang pro para sa trabahong ito.
Isa pang tip, regular na i-check up na kung may butas ang bubong at kahit maliit lang, ay agad itong takpan gamit ang mga sealant na mabibili sa hardware.
Habol pa na paalala, huwag basta-basta akyatin ang bubungan, lalo na kung medyo ito ay may katagalan na. Baka kasi hindi ito matibay at ikaw ay madisgrasya.
Tama! Ganyan din ang nangyari sa akin, nahulog ako.
Ay, nako.
Kaya ingat-ingat lang tayo mga Marikoy at Parekoy.
Iyon! Kami ang inyong partner sa pagbutingting at pagkutingting, Parekoy Benji.
Kami ang inyong partner sa pagbutingting at pagkutingting. At Parekoy Jerry, hanggang sa muli, paalam!
Hanggang sa muli, paalam!